Bakit nga?
Opo, pero hindi,
Bakit nga?
hindi po natuloy.
Sinungaling to itong babaeng, babaitang to ah.
Pwede bang malaman kung sino itong former Chief P N P? I am concerned because I am a former Chief P N P. Si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Before that, nag-meet ba tayo in person? Ako yung former Chief P N P na tumatanggap sa'yo ng pera.
Hindi yata tama yon, di ba? Hindi mo ba naisip yon?
Ah, tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope.
You are now saying, Madam Chair, that uh, you have been lying to this committee the whole time.
Ah, Your Honor, yun po yung instruction niya kasi hindi ko rin po
I'm not, I'm not, I'm not asking about the instruction. In, at alam mo ba by that time na wala na siya sa bansa?
Hindi po, Your Honor.
Alam mo ba na yung pinapagawa sa iyo ay ah, hindi ka ba nag-isip? Ang daming abogado sa Bamban, bakit maghahanap sa ibang lugar ang abogado?
Ah, ang alam ko po, Your Honor, dahil pag nakita pa lang po yung name ni Ma'am, ayaw na po ng lawyer. Kaya direct instruction po si Ma'am, natawagan ko po si Ma'am Che.
Dahil walang lawyer na gagawa nung gustong pagawa ng iyong ah, principal. Is that a correct statement?
Ah, siguro po, Your Honor.
But you think it is because otherwise, you would just probably uh, tell your principal na, "Ma'am, bakit pa tayo hahanap sa iba at lalayo tayo?" Hindi mo na ginawa yon sapagkat alam mo rin walang gagawang abogado na gusto ng iyong amo. Is that correct?
Ah, yes po, Your Honor. Tsaka yun po yung instruction niya, sumunod lang po ako.
Okay. Yes, the instruction na sumunod ka. And I wanted to to protect your rights dahil sinabi mo, instruction ng amo mo, parang wala kang magawa kung hindi sumunod kahit alam mo na parang hindi tama itong gagawin mo. Is that correct?
Ah, Your Honor, hin- wala pong ganun na inisip ko po na hindi tama.
Alam mo tama yung gagawin mo?
Kasi inutusan niya lang po ako, Your Honor.
No, but this is my question now if you don't want to answer my previous question. Alam mo ba na tama yung gagawin mo na magpapirma, na magpanotaryo sa isang abogado na alam na wala, hindi humaharap yung uh, affiant doon sa abogado at sasabihin ng abogado, "Subscribe and sworn before me"?
Hindi ko po alam yun, Your Honor.
No, but you know very well na wala yung affiant para pirmahan yung pag, pagnonotaryo na yon. Kaya nga ikaw ay tinawagan ng iyong amo.
Yun din ang tanong ko, ah, Senator Joel, Miss Kath, Miss G, alam nyo ba noong araw na yon na wala na sa Pilipinas si Guo Huaping?
Hindi po, Your Honor.
Ikaw, Miss G, alam nyo ba na wala na dito si Mayor Alice sa Pilipinas nung araw na yon?
Hindi din po, Your Honor.
Keep on telling the truth, ha?
Ngunit, ngunit alam nyo na espesyal itong pagkakataon na ito. Espesyal, hindi to ordinaryo.
Kasi nandun kayo sa dilim, kasi hindi humaharap yung amo ninyo para inotaryo ang isang public document. Alam niyo yon, Miss G, uh, Miss Kat.
Ah,
And ang buong punto kasi ng pagpapanotaryo ay siguraduhin yung pumirma. Ha? Ang abogado places himself or herself on the line para sabihin, ah, itong ah, pumirma ay talagang nandirito pa. At alam na po namin na hindi totoo yung pagnotaryo dito. This is already proven. Kaya makakatulong kayo kung sasagot kayo ng makatotohanan, hindi kontra sa alam na namin, na-prove na namin in earlier hearings. Pakisagot yung tanong ni Senator Joel.
sorry po, Your Honor. Ah, ano po yung... Sorry po, <laughs> sorry.
Alam, alam niyo yung special yung, yung uh, arrangement. Alam na alam niyo na special. Kasi kung hindi, kahit kanino pwedeng iutos ni uh, alias uh, Alice Guo. Kahit kanino. Pero kayo yung pinagkakatiwalaan kasi kayo yung traveling buddies eh. Kayo yung pinagkakatiwalaan niya na gumawa nitong bagay na ito. Na kahit wala siya, inonotaryo yung dokumento. Alam niyo yun.
Para sa amin po, Your Honor, ah, isang empleyado lang po kami. Sumunod lang po kami kung ano po yung instruction sa amin. Ah, regarding naman po doon kung alam po namin, actually po, ah, yung totoo po, wala, hindi po talaga namin alam kung nasan po si ma'am at kung
So hindi nyo rin sigurado na nandito pa siya sa Pilipinas nung araw na yon?
hin, wala po talaga kaming alam, Your Honor.
Hindi kayo nagtanong?
Ah, hindi po, Your Honor.
Nung kinausap ka at nung tinawagan ka sa telepono, ay, I'm sorry, Madam Chair.
S P Pro Tempore.
Nung tinawagan ka ni, uh, sinasabi mo tinawagan ka ni Alice Guo, hindi ka nagtanong kung nasan siya.
Hindi po, Your Honor.
Bakit?
Ah, wala rin po ako sa posisyon para tanungin kung nasan po siya.
Pero nung mga araw na iyon, alam nyo ba na naghahanda na siyang umalis?
Ah, hindi po, Your Honor.
Bago nung mga araw na iyon? Okay, ah, babalikan po namin ah, kayong dalawa. Pero balikan ko po si Mayor sa mga... Yes, ah, related question from Senator Sherwin.
Yeah, very uh, related question before we veer away from another topic. May mga napuna lang ako, Madam Chair. Uh, G, kanina sabi mo na nung nagkita kayo ni Ka Dante, uh, wala pa sa iyo yung dokumento.
Wala pa po, Your Honor.
At pinabalik mo saan yung driver mo para kunin yung dokumento?
Ah, sa bahay po nila. Kasi ang instruction po, Your Honor, i-meet ko po si Kadante para mag-lunch po.
So, so saan nanggaling yung dokumento?
Kasi, apo, sa kanila po, pinakuha po ni Kat sa kanila.
So hawak ni docu ni hawak ni Kat yung dokumentong signed.
Yes po.
Pagdating sa'yo, nakaperma na, di ba?
Yes po, Your Honor. Opo.
Kat, nasa iyo yung signed documents?
Ah, yes po, Your Honor. Pinakuha po ni ma'am.
Saan nanggaling yung signed documents?
Ah, tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope. Nung nakuha ko na po yun, ah, nag-message po ako sa kanya kung ano pong gagawin ko doon.
Okay.
Ang, Sa Q J J Farm po, yun sa bahay po niya mismo.
Saan bahay yun? Saan yun? Give me the address.
Sa Bamban po.
Sa Bamban. Anong barangay?
Ah, Virgen de los Remedios po.
Ve- Virgen de los Remedios.
Remedios. Opo.
Doon, doon mo kinuha. Kanino mo kinuha yung dokumento?
Yes po. Ah, nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya.
Nasa drawer lang yung dokumento. So pumasok ko lang sa kwarto niya, kinuha mo lang yung dokumento doon.
Yes po.
Ganun kasimple lang?
Ah, yes po, Your Honor. Yun po yung ano niya. Tapos nung nakuha ko na po at ah, Your Honor, tinanong ko po siya kung ano pong gagawin ko. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page nung affidavit po niya.
Okay. Um, paano ka nakapasok doon? Pinapasok ko lang, may gwardiya ba? May boy? Anong, ha- paano ka nakapasok sa, ano, sa,
Hindi po nakalock, Your Honor.
hindi, hindi, walang tao sa bahay?
Ah, wala po, Your Honor. Ang tao po sa Q J J Farm is tatlo na lang po.
Dume, so walang tao sa bahay, nakapasok ka sa gate, umakyat ka ng kwarto, binuksan mo yung drawer, nandun yung dokumento.
Yes po, yung isang brown envelope po.
Instruction siya ni Guo Huaping.
Yes po, Your Honor.
Kay Guo Huaping, sa- Madam Chair, if I can pursue that with your, pers- with your permission, sa, saan nanggaling yung dokumentong yon?
Senator Sherwin, Guo Huaping.
Ah, ah, Your Honor, yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Na-sign mo yung bago, pa, bago ka umalis. Gawa na ba yung affidavit?
Ah, opo, partially, may natapos na po.
Pero hindi pa na-file yung case.
Ah, opo, hindi pa, hindi pa po na-file. Ay, na-file na po, pero
Ano ba talaga po?
Hindi pa na
Na-file na or hindi pa na-file?
na-file na po, na-file na po, na-file na po.
hindi pa hindi pa na-file yung kay, kailan mo sin, kailan mo sinign yung document bago ka umalis?
Sinign ko po yung last page po bago po ako umalis.
Gaano umalis ka is first week of July.
Ah, July first week, opo, bago po ako umalis.
Pero wala pang na-file na case nun.
Ah, nasign ko po yung last page po ah, bago po ako umalis po, Your Honor.
Binasa mo ba yung counter affidavit?
Ah, regarding po doon sa question po, I invoke my right po.
Uh, with all due respect, Senator, Senator Win, Madam Chair, sino nag-prepare ng counter affidavit mo?
S P Pro Tempore.
Ah, lawyer po.
Lo- yeah, I know. Sino nga? Law firm?
Opo, law firm po.
Ano yung law firm?
Ano yung building ko? Ano? Ga? Ha? Ano pangalan? Gala? At yung sa avisado po.
Guo Huaping.
Gana Atienza Avisado Law Offices. So, nung prepare ng lawyers mo to, nitong law firm mo to, alam na ng mga lawyers mo na wala ka na rito.
Ah, hindi po.
What do you mean hindi po?
Alam nila nandito ka.
Ah,
Samantalang wala ka na talaga.
hindi po namin pinag-uusapan.
Paano mo napirmahan ito na wala ka?
Yung last page po, napirmahan ko po siya bago po ako umalis.
Hindi, ang ang date dito August fourteen, no? Oh, August fourteen. Kailan mo pinirmahan tong affidavit? Counter affidavit?
Ah, hindi ko po maalala po yung exact date bago po ako umalis po.
Lagi hindi mo maalala eh. Tagal mo, tagal na yung sal- katagang hindi mo maalala. Kailan?
Your Honor, hindi ko na po talaga maalala yung exact date po.
O nakalagay dito sa counter affidavit mo, August fourteen. Kailan ka tumakas?
Your Honor, meron pa akong ah, case po sa immigration po. I refuse po answer po.
Kailan ka tumakas?
May case na po ako sa immigration.
Ano, Madam Chair, if I may ask, uh, yung dates niya,
Yung sinabi niyo, Guo Huaping, na pinirmahan mo yung counter affidavit bago ka umalis, kailan yon na umalis ka?
Ah, bago po ako umalis po, ah, first week po ng July, di ko po maalala po yung exact date po.
First week ng July.
first week of July, Madam, Madam Chair, first week of July daw siya umalis.
Na wala pang case.
Pinirmahan daw niya ito last page. Nakalagay ito, dito, in witness whereof, I have here to affix my signature this August fourteenth, twenty twenty-four in the city of, namalabo to, San Jose, San Jose del Monte.
Del Monte.
And uh, the foregoing allegations are true and correct to my knowledge and available. Paano mo napirmahan ito? Sinasabi mo napirmahan mo ito last page. Eh wala ka na rito sa bansa. Tum- Umalis ka, umalis ka po ka July. Nahuli ka September. Kailan ba siya nahuli sa Indonesia? September. Ha? September five. Paano mo napirma ng August fourteen to? Knowing fully well na itong mga abogado mo, alam na wala ka na rito. Paano nangyari?
So ibig sabihin, July pa lang, nung umalis ka, hinanda mo na yung last page na yan na pirmado mo para ikakabit na lang ni Miss Kath doon sa counter affidavit mo na later on na na-compose.
Ah, Madam Chair, may kaso na pong binigay po sa akin ng D O J po. I invoke to ah.
You're right against self-incrimination. Pero di ba, common sense, Guo Huaping, kung aalis ka ng July, maghahanda ka ng signature page para ikabit sa counter affidavit na in-instruct mo kay Miss Kath na ikabit, kahit by August pa, isasabit yung counter affidavit na yon, di ba? Ah, common sense lang. Kunyari, ibang tao pinag-uusapan natin, di ba? Ganun yon. Wala na kayo nung August eh. Wala na yung taong yun nung August. Right?
Madam Chair, maybe we can ask attorney if uh, her lawyer is present. You- Attorney Avisado, nandito ba? Uh, were you instrumental in preparing this counter affidavit?
Yes, Your Honor.
Okay. Uh, it says here that uh, Alice admitted that he she signed the last page, page fifteen, if I'm mistaken, of the uh, counter affidavit. All right?
Is it true?
Your Honor, uh, if I recall it correctly, we sent the draft of the counter affidavit last August fourteenth, Your Honor, uh, to her secretary, uh, Miz Uh, Kat Salazar.
Where? Kat. Okay, August fourteen. Saan mo pinadala yung counter affidavit para pirmahan ni Miss Alice?
Ah, Your Honor, pinakuha niya po sa akin yung brown envelope po. Kaya,
No, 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 no. I'm asking you, pinadala, pinadala nyo, no? Pinadala nyo kay Kat para pirmahan ni Alice. Am I correct?
Yes, Your Honor, that's correct.
Oh.
And sa pag, uh, if I may, S P Pro Tempore, and sa pagkaalam nyo, sa araw na yon na pinadala nyo yung draft counter affidavit kay Miss Kath para maaprubahan, mapirmahan ni Alice, ni Guo Huaping, nasan si yung kliyente nyo at that point in time?
We have no knowledge of her whereabouts, Your Honor, at that time.
I find that uh, very difficult to believe. Uh, S P Pro Tempore, Miss Kath. So, nung pinadala ni, ni na attorney ko sa inyo yung draft counter affidavit, anong ginawa niyong sunod?
Ah, pinrint ko po kasi pinaprint po ni Ma'am Alice.
And then?
Ah, nung pagkakuha ko po ng brown envelope, una po, kinuha ko po yung brown envelope sa bahay po niya. Tapos po, pinrint ko po yung sinend sa akin through Viber po nung affidavit po niya. Inattach ko po doon yung sign page po.
So, hindi nyo na pinabasa kay Guo Huaping yung draft counter affidavit?
Ah, sinend ko din po sa kanya, Your Honor.
Saan nyo pinadala sa kanya?
Sa WeChat po.
Ibig sabihin, WeChat? Hindi yun karaniwan or ma- mm, malawakang ginagamit dito sa Pilipinas. Nasaan siya nung araw na yon na pinadala niyo yung counter affidavit ni na attorney ko ah, sa kanya via WeChat?
Ah, Your Honor, hindi ko po alam kung nasan po si Ma'am.
Pero pag nandito kayo ni dati ni Guo Huaping ah, sa parehong nasa Pilipinas kayo, hindi naman kayo gumagamit ng WeChat, di ba?
Ah, may pa po, nakakausap ko na po siya sa WeChat.
Sa WeChat.
Yes po.
Pero us- nasan siya nung May, nung WeChat ang ginagamit niyo?
Ah, alam ko po dito sa Manila.
Sa Manila.
Naka-check-in po siya sa hotel.
Naka-check-in sa hotel. Pero ah, pag bumabiyahe siya sa ibang mga bansa, ay WeChat ang ginagamit nyo?
Ah, Messenger po.
Messenger.
Yes po.
So nasan siya nung araw na yon na pinadala mo sa kanya yung counter affidavit via WeChat?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor, kung nasan po siya.
I am just a bit, I'm just a bit confused because you said kanina, Kat, kinuha mo yung envelope sa bahay ni uh, alias Alice at signed na.
Uh, Senator Joel.
Ngayon, ang bagong istorya ay other than the envelope, ikaw ang nagprint ng counter affidavit.
Ah, yes po, Your Honor. Bali yung nasa envelope po is sign page lang po siya. Wala po yung kabuuan po na affidavit.
Okay. So nandun yung sign page. Tapos iba na tong iba na tong dokumento na ipiniprint mo from the sign page inside the brown envelope. Tama? Fraction. In your personal experience, yung brown envelope na sinasabi mo, meron ng prepared signed document na nandoon sa loob ng brown envelope.
Yes po, Your Honor.
Tapos, may ginawa ka ngayon na as instructed to you by alias Alice na i-print yung counter affidavit at from the counter affidavit na pinrint mo, kinuha mo ngayon yung signed document sa brown envelope at yun ang inattach mo dun sa pinrint mo.
Yes po. Yes po, Your Honor. Tama po.
Tingin mo tama yung ginawa mo?
Ah, Your Honor, yun po kasi yung instruction po ni ma'am.
So hindi mo alam kung tama yung ginawa mo.
Yes po, hindi ko po alam.
I- i- ipa-follow up ko lang yung question ni Madam Chair sa'yo. Ikaw ba? Ikaw, Kat, bilang secretary ni alias Alice uh, Guo Huaping, nakapagpanotaryo ka na ba dati?
Ah, hindi po, Your Honor.
Example, affidavit of loss, certifications uh, for government. Hindi ka nautusan kahit kailan, buong buhay mo as the secretary of alias Alice, hindi ka nakapagnotaryo.
Hindi po. Hindi niya po ako inuutusan before po.
So ngayon ka lang inutusan niya.
Yes po. Yan po yung first time po na kino-ordinate po niya sa akin regarding po sa notaryo.
Yun lang, ah, yun lang Kat, minsan kahit na sumusunod ka lang, alam mo na hindi iyon ang pinapipi, ang pinirma niya nandun sa loob ng brown envelope, kinuha mo, tapos inattach mo dun sa bago. Parang hindi yata tama yon, di ba? Hindi mo ba naisip yon?
Your Honor, pasensya na po. Sumunod lang po ako sa instruction po ni ma'am.
Ito ba yung pinirmahan mo? Um, is this, ito ba yung pinirmahan mo, Miss Guo?
Guo Huaping.
Ito ba yung nakita mong nasa brown envelope?
Yes po, Your Honor.
Ito yung nakita mo sa brown envelope.
Yes po.
So ito yung sinabi ni Guo Huaping na pinirmahan niya bago siya umalis. Tama? Miss Guo?
Uh, Sen, ako po yung pumirma. Ah, yung date po, hindi ko po alam po yung sa date.
But, Madam Chair, the, ang, conc- ang conclusion ko, personal conclusion ko dito, first, nagsinungaling si Attorney Galicia. No? Dahil hindi ito pinirmahan sa harap ni Attorney Galicia. Definitely, nagsinungaling siya at dapat siyang kasuhan rin ng D O J. Number two, Prinep- itong ganitong document, abogado nagpre-prepare nito eh. At prepare ito first week of July, yung alleged escape ni Guo Huaping. So ang ibig sabihin ng mga abogado niya, alam rin na aalis siya. Kasi pinirmahan niya in advance eh. Final yung uh, counter affidavit August fourteen, pero pinirmahan niya first week of July, the last page. Diba? Typically, pag, diba, typical sa atin yan, pag ginawa yung counter affidavit, babasahin mo muna bago mo pepermahan. Diba? Nagko-correct pa nga tayo along the way kung tama yung ginagawa. Pero obviously dito, alam na nila na aalis siya, kaya kung tama yung kwento ni Guo Huaping, pinirmahan niya ahead of time ito. No? At alam ng abogado niya, o may at least meron silang eh, meron silang idea kasi bakit naman yung pepermahan ahead of time? To almost almost a month and a half ahead of time. Diba?